Hindi ka pwedeng umabsent.
Eh bakit po si Chiki? Pwede po siya mag-absent!
Kita mo nang may lagnat yung kapatid mo, oh.
Hmm. Kawawa nga tong kapatid mo, oh. Ay, Kuya Jepoy, ang init talaga.
Abay, paano niyan? Dadalhin ba natin sa ospital si Chiki?
Lagyan ko muna siya ng cool fever sa ulo. Tapos pag hindi pa rin bumaba yung lagnat niya, abay, dalhin na natin sa ospital, ha?
Abay, sige, basta mahal. Joanna, monitor niyo na lang yung temperature ni Chiki, ha?
Oo, sige, huwag ka nang mag-alala. Babantay namin maigi yung anak natin.
Buti pa si Chiki, makakapag-absent. Sana magkasakit din ako.
Nini, di maganda yan, ha?
Masama yan, Nini, ah. Ang hirap-hirap magkasakit.
Sorry po, joke lang po yan. Ay, Nini, huwag kang pasaway. Makinig ka kay mami mo. Bahala ka pag hindi ka pumasok. Babawiin ko yung binigay ko sa iyong aginaldo ng Pasko. Eh, Tita Joanna, wala ka naman pong binigay sa akin ng Pasko eh. Huh? Wala ba?
Aba, Joanna, kahit twenty wala ka palang binigay eh.
<laughs> Ano kasi, Kuya Jepoy? Nini, ano? Nasa bahay pa, nakalimutan ko lang ibigay. <laughs> Ibibigay ko sa'yo mamaya, promise. Basta pumasok ka na. Okay pa.
Ate Nini, <coughs> gusto ko rin pumasok sa school. <coughs> Sama mo ko.
Hmm? Buti ka pa nga, hindi ka papasok eh. Ah, ang ibig kong sabihin, Chiki, manood ka na lang ng Bluey dito. Tapos magpa-strong ka para gumaling ka na. Tapos makakapasok na tayo dalawa sa school.
Okay, Ate Nini.
Hmm, kawawa naman tong batang to. Ano ba nangyari? Ba't nilagnat bigla si Chiki?
Abay, kuwan kasi, di ba, nung nag-New Year, umulan ng malakas biglaan. Tapos yung dalawang yan, nagtampisaw doon sa ulan.
Ba't di mo naman kasi binawal?
Ay, wow! Hiyang-hiya naman ako si Joanna, ano? Abay, binawal ko sila noon. Tapos sabi mo, Kuya Jepoy, hayaan mo na silang dalawa. New Year naman, minsan lang naman yan. Tapos sasabihin mo, ba't di ka binawal? Abay, Nini, ayun na yung sundo mo. Pumasok ka na.
Apa! Chiki, magpagaling ka!
Pasok na ako sa school.
Nini, mag-ingat ka ha. Yung baon mo, kainin mo, huwag mo pamimigay.
Ah, mahal, papasok na ako sa trabaho. Baka malate pa ako eh.
Abay, sige, ingat. Daddy, where are you going?
Ah, Kwan, Chiki, mag-work lang si Daddy ha. Babalik din ako agad.
Ingat po.
O sige, sige ha, ikaw magpagaling ka dyan. Makinig kay Mami tsaka kay Tita ha.
Ah, Kuya Jepoy, Pat? May salad ba ba kayo dyan?
Abay talaga may pahabol ka pa eh, no? Mahal, pwedeng pakuha nga ng kwan, salad si, itong si Joanna. Abay, humihirit pa, paalis na lang ako eh.
Ah, oh, sige, sige.
Hmm, pagaling ka, Chiki, ha?
Joanna, oh.
Ay, thank you, thank you, Pat, ha? Favorite ko kasi talaga to, eh. <laughs> Hmm.
Uy, Nini!
Ayaw kitang makausap, Pata!
Nini!
Bakit ba ang kulit mo? Matapos mo akong iwan na luhaan nung Pasko! Tapos ngayon, paparamdam ka! Ayaw na makausap!
Ha? Ano bang pinagsasabi mo? Ikaw talaga, burara ka na nga, ang sungit mo pa. Ibibigay ko lang sa'yo to, oh, nahulog mo yung pera mo.
Thank you, ah!
Dami mong pera, asa na all.
Bigay sa akin to ng ninong ko! Gagamitin ko nga to eh, buti na lang binigay mo sa akin. Pambibili ko to ng laruan na Bluey.
Ha? Eh di ba ayaw mo naman kay Bluey, ba't ka bibili nun?
Eh, hindi naman para sa akin yung bibilin ko, para kay Chiki. May sakit kasi siya ngayon, kaya hindi siya nakapasok sa school. Tapos, nakita ko siya kanina, sobrang sad niya. Kaya naawa ko. Kaya yun, gusto ko siyang bilhan ng ano, laruan na Bluey kasi favorite niya yun. Para maging happy siya, tsaka gumaling na siya kaagad.
Oh. Grade three, get inside! Andito na si teacher!
Tara na, andyan na yata si teacher!
Uy! Ano naman ako sa'yo?
Chiki, tignan mo yung binili ko para sa'yo.
Wow! Si Bluey!
Buksan na ba natin?
Okay, sige.
Sige, buksan ko na ah. Ah!
Wow!
King house ni Bluey!
Ang ganda ng house ni Bluey!
Ah, ah nga, tingnan mo na. Open ko to. Ah, may mga gamit si Bluey! May mga gamit niya, oh.
Naiiyak ka ba?
Ah, ito. Dito lalagay yung upuan. Tapos, uupo si Bluey sa upuan, syempre.
Ang sad naman, Ate Nini.
Ba't naman sad?
Walang kasama si Bluey. Siya lang mag-isa.
Ano ka ba meron, no? Ay, ito, papasok si Bingo sa house nila. Tapos, uupo rin siya katabi ni Bluey.
Yay!
Tapos, wait lang, meron pa, ano ka ba? Papasok din lahat ng mga friends nila sa house nila, oh.
Wow! Ang dami ah! Happy na si Bluey. Hindi na siya mag-isa.
Oo nga, happy na siya. Kaya ikaw dapat maging happy ka din para gumaling ka kaagad.
Okay. Where did you buy that?
Doon sa... sa toy store.
Mm, how did you buy that?
Nagbigay ako ng pera, syempre. Ginamit ko yung nakuha kong pera ng Christmas.
Hala, that's expensive, Ate Nini. Sa'yo na lang yan.
Ano ka ba? Binili ko nga yan para sa'yo. Kasi alam ko favorite mo si Bluey. Tsaka para gumaling ka kaagad.
Sobrang nakaka-proud lang ni Nini. Napaka-sweet niyang ate. Thank you, Ate Nini.
Oy, ano ka ba? May uyakapin! Ang baho mo, di ka pa naliligo eh! Ay!
Napaka-sweet nga, no? <laughs>